Good morning mga kahabi! Isa namang napakagandang araw sa inyong lahat. And our topic for today is isi-share ko naman sa inyo. Alam ko naman kasi na medyo nanawa na kayo sa mga alaga kong manok doon. But for now, isi-share ko sa inyo kung ano pa yung mga breed na gusto ko. Ngayon nga lang nag-aalinlangan akong kumuha kasi nga, gaya ng sinabi ko dati sa inyong lahat mga kahabi is <laughs> napakaliit po talaga ng aking coop. Kaya alangan akong kumuha. Pero isa sila sa mga gusto kong ma-acquire ng mga breeds. Kasi nga, aside sa ang cute na and nakakatuwa lang talaga pagmasdan pag naglalakad mga kahabi. Kaya papakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga breeds na gusto ko pang ma-acquire soon. Not for now, pero share ko lang sa inyo mga kahabi. Kaya, and actually yung mga papakita ko sa inyo mga kahabi ng mga gusto kong magkaroon is mga ano din sila, yung mga medium size ng mga fancy chicken. If I'm not mistaken, kasi medyo malalaki din kasi sila. Kaya kung gustuhin ko man, may mapagkukunan. Yun nga lang yung ating coop, hindi po malaki. Maliit na maliit lang talaga. Kaya mga smaller breeds lang talaga ang kaya kong paramihin. Actually, hindi naman talaga nagpaparami ng marami-marami kasi nga right from now is nagbabawas din tayo kasi nga hindi naman kasi lahat na nakakaroon ng space doon sa area ko kasi maliit nga lang. But I'll still enjoy naman kahit papaano and ma-share ko din sa inyo kung ano yung mga gusto ko pang mga breeds. Actually, isa lang sila sa mga gusto ko pa na mga breeds na magkaroon. Kaya stay tuned mga kahabi.
At ayan mga kahabi, sana'y kapulutan nyo at katuwaan nyo ang ating vlog this morning. And maraming maraming salamat po sa aking mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating mini vlog. Sana po'y ipagpatuloy pa po niyo ang pagsuporta and i-share din sa mga kaibigan nyo na nahihilig sa mga ganitong uri ng mga manok, especially sa mga fancy chicken. And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga kahabi, please don't forget to like, share, and subscribe para maging updated pa po kayo sa mga bago ko pong mga uploads. Kasi nga this past few weeks, medyo naging busy na naman tayo kaya hindi na naman tayo nakapag-upload patungkol sa ating coop. And maraming maraming po talagang salamat sa inyong lahat mga kahabi. Hindi naman magpapatuloy yung ating vlog kung hindi naman ito dahil sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kahabi. And shout out sa inyong lahat. And at lagi nating tatandaan mga kahabi na walang magiging isang kahig o isang tuka kung ikaw, tayo ay matyaga, always may nilaga. Walang imposible po lahat mga kahabi. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Paalam!